Nala. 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 Halika. Gabi, puyat ka ba kagabi ha? Ha? Yan, what's up mga kaLifestyle, bali, galing pala tayong bayan, bumili tayo ng patuka ng ating ibon, no, yan, oh. Ubos na eh, yan. Tayo magpapatuka muna ng ibon. Yan, bali kaLifestyle, ano pala, kagabi ay, yan, no. Nakakuha yung ating kapatid ng ano, kwago, yan, oh. Ba, singkit, oh. Kagabi, bilog na bilog yung mata, masingkit ka ngayon, ah. Yan, oh, mga kaLifestyle, matured na yung kwagong ito, eh. Bali, ang kaLifestyle, ang uri pala ng kwagong ito ay ano, sinearch natin kagabi ay yung ano siya, Philippine Scops Owl, yan. Philippine Scops Owl. Yan, ganyang itsura niya, oh. Yan, oh. Parang may, ano yun, may sungay yan, oh. Yung kanyang balahibo nakataas sa ulo, oh.
Singkit ah, payat ata ito ah. Kagabi bilog na bilog yung mata eh. Parang pilay ah, nakataas yung isang paa niya oh. Ayan. Pulang-pulang mata oh. Mga ngayon lang uli ako nakakita ng kwago oh. Tapang kaya to. Lagyan natin tubig. Mamaya pala kaLifestyle ating ano pakakainin. Ang kinakain daw nito ay ano, search din natin ay fresh ano pala ang kinakain nito eh. Fresh meat. Yan yung mga karne, sariwang karne ang kain niya. Ating ibabawas doon sa ano, sa manok. Titingnan natin kung kakain. Yan tayo magpapatukan na muna ng ating mga alagang ibon. Lagyan natin tubig. Ano ba aking takip? Nagkabog ata ito. Laging kinakabog ng pusa. Nakakasura yung pusa rito. Laging dito natulog. Wala rito. Pag ano laging nandito eh. Yung mag ng pusa. Nalilibo lagi yung ating ibon. Eh. Ano Misha? Matagumpay, hindi nyo naubos yung inyong pagkain no. Kung balik kaLifestyle, may ano pala tayo dito. Saan ba yun? Dito pala. Iwawalay na natin, no. Malalaki na yung dalawa nating inakay rito. Yung ating green fisher, yan. Green fisher yan. Yan yung kanyang anak. Dalawang green fisher. Puro green fisher naman to eh. Yung ating biniling semi-perso. Ang nilabas niya ay green fisher. Yan, no. Pwede na natin iwalay yan. No? Nakain na. Siguro sasama natin dito sa ating nag-iisa rin ng ano, Lutino. Yan. Yan pala mga kaLifestyle. Ito pala yung ating i-ano na oh. Itong mga albso na ito. Itong nasa taas sa apat ata ito, anim. Anim ata ito. Ating i-out na natin, ating ibebenta na. Yan. Yan oh. Baka may makaibig oh. Yan oh. Comment kayo.
Yan na, balik ka lifestyle. Katatapos lang natin bigyan ng patuka yung ating mga ibon ngayon. Kahapon ay naubusan tayo ng patuka eh. Naibigay ko yung ano, yung pilit. Pero may natira pa rin naman kaunting ano, African mix yun. Pinaghalo ko na lang yung pilit sa African mix. Kaya ngayon lang tayo nakabili, wala sa ano eh, kalapit barangay. Nakabili tayo sa bayan pa. Yan na. Yan na, balik ka lifestyle, ating pakakainin na yung ano, yung kuwago, yung Philippine Scops Owl. Yan na. Bali pala ka-lifestyle yung ating ano, so surrender sa ano, ating so surrender sa DENR. Yan. Bawal mag-alaga nito eh. Hindi, kasi ano to, endangered species eh. Yan na. Ilan na lang sila dito sa Pilipinas yan. Mga endangered. Yan ating bibigyan ng ano, manok. Karne ng manok. Ating tetestingan kung kakain. Ano, Nala? Ha? Lalaki ka na. Sira na yung kulungan mo, tanggal na yung welding ah. Ano? Hi ka muna, dali oh. Hi. Nala, hi. Hi muna, dali oh. Hi. Yan. Ka-lifestyle si Nala pala yan. Babae yan. Ano Nala? Babae ka ano? Ano? Babaeng makulit. Yan, naka-lifestyle yung ating kinuha. Binawas natin ng manok. Binabad natin sa ano, sa mainit na tubig. Kanina ay frozen pa, nagyayelo-yelo, baka hindi kainin. Ating tetestingan. Siguro ano, saan ba natin ilalagay? Ating ikakuha tayo ng bao. Dito muna sa bao. Ayan. Ilalagay muna sa bao. Yan. Testing. Oh. Lagay mo yan ha.
Mukhang hindi kakainin ah. Uy. Uy. Takot ah. Nagulat eh. Ano? Ang tapang oh. Ano? Ano pala yung mga kaLifestyle sa araw ay malabo ang mata niyan. Ano kanina hindi tayo napapansin. Nung ginalaw natin saka lang gumalaw. Kain muna ikaw, dali oh, yan oh. Dali. Kain muna, dali. Dapat pala yan, ano, nakasabit. Kawad. Kailangan natin ng kawad. Yan. Ba? Ano, bababag kayo ha? Yan, bali ating isasabit. Para madaling mapansin. Kung ano, ano tinatawag nyo? Ano ha?
Natahi mo. Oh, aso. Mukhang busog ah, ayaw kumain. Yan eh. Malabo ang mata niya, no. Yan. Malabo ang mata nito sa araw yan, mga kaLifestyle. Nakakatakot yung mata yan. Yan ang mga kaLifestyle, ang kinakain pa pala nito yung mga ano, mga ano to eh, carnivorous yan. Ang kinakain niya yung mga palaka, sisiw. Yan. Uy, di pa, dali. Ano? Tumalsik ng karne. Yan na, iwanan na natin na nakaganyan. Tignan natin mamayang gabi paglabas natin kung kinain nitong nakasabit. Yan. Tayo may pasok mamayang 11 eh. Labas tayo ng 7 mamayang gabi. Yan. Kain na kayo. Ating titingnan kung may baka may nangitlog na. Dalang na magano eh, breed ng ating ibon. Ay, wala pa. Mga kaLifestyle, bali hanggang dito na lang. Ayan, oh. Kung hindi pa kayo nag-subscribe, subscribe na kayo at pa-click ng notification bell para updated ka sa mga bagong video. Yan, mga kaLifestyle, salamat sa panonood. Bye. Nala, oh. Bye ikaw, dali, bye. Nala.
Yan, kaLifestyle.